Yo, what's up mga ka-jeep trip at mga ka-jeepers? Magandang araw sa inyong lahat. Ito na ang finished product na unit ng Team Flawless na hinimas ni Boss Boyong sa tarima ng Team Flawless sa Meycauayan, Bulacan. Pero bago tayo magsimula, siguraduhin nakasubscribe ka muna sa ating YouTube channel at syempre pakipindot na rin ang notification bell para updated kayong lahat sa latest jeepney videos natin. Kaya tara mga bossing, samahan nyo ako review ng specs ng pinakabagong unit ng Team Flawless na gawa ng De Vera Motors.
Okay, ayan. So, syempre magandang araw sa inyong lahat. Kasama natin si Boss Danilo Santos. Siya yung owner na itong mga Flawless Jeepney na. Sir, kamusta? <laughs> Si Sir, ito na yung finished product na pinagawa natin kay Boss Boyong.
Ayos lang. Yes.
Ayan.
Boyong.
So, ano-ano yung mga ginawa natin, pinagawa ni pinagawa natin kay Boss Boyong?
Ba, marami.
Simulan natin dito sa harap.
Harap, ito.
Ah, grills, grills, okay.
Grill. Ito, yung headlight, pinabago ko sa kanya, bilog.
Oh.
Dati ang square.
Bilog na. So, dati, ang headlight nito, sir, square.
Square.
Ayan, okay. And then, ano pa?
Yan, ito, oh. Yung bumper.
Ay, sa bumper. Yung extension.
Yan. Oo, extension.
So, kumbaga, medyo humaba na siya.
Oo, mahaba na. Dati maiksi.
Okay.
Eh, tapos ito.
Yung tubo.
Tubo. Yung windshield.
Okay.
Dating may maliit, pinalaparan ko na uli para maganda.
Ah, okay.
Maganda kasi malapad eh. Uh, tapos pinalitan ko ng temp.
Pinalaparan na, okay. Ano sukat niyan, sir? Ano sukat nung windshield natin?
Ah, uh, ano sukat mo to?
seventeen, eighteen, ano ba? six,
Ano? eighteen and a half.
eighteen and a half. Ayan.
eighteen and a half. Tapos tempered na rin yung ano, kulay green, yung windshield.
Yun. Green glass na.
Green glass, tempered.
Yun. Okay. And then, ano pa?
Ayan, pinapalitan ko ng side mirror.
So, bago na to, itong side mirror.
Oo, dati ano to, yung ano lang, yung parang pampajero, yung ordinary lang.
Okay, okay. So, saan, saan natin nadali itong gantong side mirror, sir?
Nabili ko to sa kumpare ko.
Hmm.
Ah, mura ko lang pagkakabili dati pa to.
Alam ko yung mga ganyan, rare na yan eh. Kasi stainless talaga yan eh, no?
Oo, oo.
Hindi siya chrome.
Oh, five thousand ko lang nabili to. Ewan ko ngayon magkano halaga ngayon ito.
Ah, so matagal na sa inyo.
Oo, tagal na.
Okay.
Nabili ko sa kumpare ko. Tapos ito, ano, pinagawa ko rin kay Boyong, itong jalousie, yung ano, uh, sliding, sliding, when, uh, tubular.
Jalousie. Oh, sliding, sliding. Sliding window. Ayan. So,
Tapos tempered na rin yung glass.
yun. Ang gumawa, gumagawa sa salamin natin, sino?
Si, shout out sa'yo, Boss Donald.
Yun, Boss Donald Arambulo.
Donald.
<laughs> Ayan, si Boss D.
Yan. Boss D.
Okay. Sino ba? Ano pa?
Yan, ito pa.
Pinabutasan ko dating ano, stainless siya, buo.
Mm. Dating stainless.
Oo, pinabutasan ko, pinaano ko na rin kay ano, Boss D.
Ayan.
Tapos itong itong tambutso, pina-stainless ko na.
So, eto, stainless na.
Oh, yan.
Yung dulo lang, yung dulo.
Ito, yung dulo, yung dulo.
Okay.
Dati ano na kasi, maliit, maliit yung ano niya, yung tambutso, parang uno media lang.
Mm.
Ito, ano na ngayon, dos media.
Uno media lang ngayon. Dos media na.
Yan, pinapalitan ko yung mga ilaw.
Okay. Ah, so, so bago na rin ang taillights.
Mudguard, puti. Oo. Tapos, yan, ito. Bago tong mga to.
Mm.
Yung mga taillights na yan, yan.
Yan.
Tapos automatic door.
Yun.
Automatic door na rin siya.
So, nung nakuha natin, hindi pa siya automatic.
Oo, hindi siya. Oo, pina-automatic door ko na rin siya.
Okay.
Tapos yung pintura, two-tone, ansal.
Two-tone, ansal.
Two-tone, ansal.
Ayan, yan, yan.
Gray, parang nagba-violet na gray. Yan siya. Tapos, oh, yung tambol, da, ang daming puro yupi.
Mm-hmm.
Pinabago ko, pati yung auto bumper.
So, bago na rin.
Oh, tapos yung mga ano, mga ano, mga upholstery. Bago na rin. Kisame.
Kisame. Ayan, yan.
Yan, upholstery, oh, bago na lahat.
Ayan, yan, mga bossing.
Yan, yung tubo na yon. Nilagay ko na rin yung pina ano ko, pinakabit ko.
So, ito, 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 ito. Yung parang tirador ang tawag ko dyan eh.
Oh, yun. Oh. Oh, yung parang tirador, oh.
<laughs> Oo, oh, yan, yan, yan.
<laughs> Ayan, yan, yan.
Okay. So, yun yung mga pinabago natin.
Yan. Oh, yan.
Okay. And then,
Tapos mudguard yan, bago na rin yung oh, tapos yung up cab na light base, yan.
N S R na super white. Light Ace. Yan. So, ayan yung nadada-, nadagdag.
Bagong bili ko.
So, yan.
Pinakabit ko para maganda-ganda. Ganda forma.
All goods. Then, dito sa pintuan.
Yan, pintuan.
Ito na yung pintuan niya.
Yan na yung pintuan niya, pinabago ko lang yung ano, tapos pinabating ko.
Ah, bapping lang.
Oo, tapos yung pinatempered ko na rin kasi wala nang salamin to dati.
Pero ang galing, no?
Oo.
Ah, parang nai-refresh ni Boss Boyong yung...
Oo, oo, na naayos niya dati, tagilid yan.
Oo.
Ngayon na oo, naayos niya.
Iba talaga gumawa si Boss Boyong eh. Oh. Tingnan niyo mga bossing, napakakinis. Ayan, talagang literal na flawless eh, no?
Yan.
<laughs> Ayan, and then sir, silipin natin yung ilalim mo is nakapintura din, di ba?
Oo, ansal.
Yung, yung chassis.
Chassis ansal, pintura.
Naka-ansal din. So, silipin, okay lang ba?
Oo. Okay, okay.
Silipin natin mga boss. Bah, oo nga no.
Ansal.
Naka, so, naka-ansal na top coat siya mga bossing.
Top coat pa ansal.
Ayan, no, pag nakita niyo yung ilalim. Ang propeller is ilang dugtong to? Tatlo.
Oo, tatlo.
Ayan. Ilang center bearing to?
Dalawa.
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 Dalawang center bearing. Ayan mga bossing.
Dalawa center bearing.
Ito yung pangilalim niya. Okay. So, naka-cross member na din siya syempre. Pero grabe ang clearance niya, sir. Ah. Medyo lowered na.
Oh, yan. Pinapinturahan ko na rin yung ano niya. Cross member niya, yan, oh.
Ayan, oh, ito to.
Ansal din.
Ah, so, ansal na rin yan.
Oo, oh, yan, oh.
Okay. So, grabe. So, from from taas hanggang baba, sir.
Oo, oh, yan.
<laughs> Talagang flawless.
Ginastusan talaga, ginastusan.
<laughs> Ayan, so, ayan sir, eh, ito pala, eh, halimbawa may mga gustong bumili.
Ginastusan.
Gustong bayaran to, for keeps mo muna.
Ah, ano ko muna, pinag-iisipan ko pa kasi malaki hirap ko dito eh.
Oo, eh, totoo, totoo.
<laughs> Oo, malaki hirap ko dito.
Pero sa lahat ng mga naging jeep mo, sir, isa ito sa mga pinaka naging maganda.
Oo. Maganda. Oo.
Ayan, so karamihan eh, si sir ay nagbabuy and flo, nagbabuy and sell, no, ng mga jeep. Pero kumbaga, pero bago niya ibenta sa iba is talagang kondisyon, sir.
Oo, ayos.
Ayan. So actually ito is for sale din.
Wala nang papayos yung bibili at uh, tatakbo na lang niya.
Mm, so actually mga boss, ito is for sale din. Ayan, kaya lang eh may kahiwalay na episode tayo dito. Ayan, okay. So, sir, makina pala nitong unit natin na to.
four B one Eagle inline.
Ay, check natin. Yun mga bossing. So, four B E one inline.
Eagle inline. Oo.
Ayan. So ito sir, eh, kamusta naman sa ruta nyo? Magkano isang ikot ng krudo?
Baba lang, okay lang. Parang ano lang, parang forty thirty lang ang ano, yung kain.
Ang konsumo.
Oo, konsumo.
Ayan. Ito sir, ito na yung dati. O, ginawa na ni Boss Boyong to.
Oh, yan. Oh, ito, binalagay ko na to.
So ito bago to.
Ito, to, ginawa ni Boyong to, tsaka to, yung takip ng radiator. Tsaka ito, air cleaner.
Si Boss Boyong na rin yan.
Oo, yan.
Okay. All good.
Dati hindi ganyan eh.
Dati, oh.
Pinaayos ko na rin.
Sa preno, nagamit natin dito sir.
Ah,
Anong preno?
D five.
D five din.
D five.
Ayan. So, ayun no, kita mo, pwede ka nga man alamin dito eh.
Oo.
Oh. Si Boss Boyong na rin nagbapping yan.
Oo.
Ayan oh. Hello. <laughs> Ayan. Okay.
Si Boss Aye.
Shout out bossing.
Ah, kay Boss Boyong, kay Bay.
Okay.
Baping ko yung nagbabaping ko.
Okay.
Kumusta ka? <laughs>
Okay, okay. Si Bay, no, yung kasama ni Boss Boyong, no?
Oo, yung taga-baping, oo.
Oo, ito magaling din yun eh.
Oo, magaling. Magaling na magbaping yun. Kung hindi sa kanya, hindi gaganda rin yan.
Okay, sino pa?
Hindi giganda rin eh, oo.
Kumbaga, nasa kanya rin ng susi eh, no?
Oo. Pag walang nagbabaping, walang igaganda yung jeep.
Oo, totoo yan, totoo yan.
Yun ang pinaka ano.
Okay, si sino pa? Baka may mga babatiin pa tayo.
Oo.
Mga babatiin pa tayo.
Ah, kay shoutout sa mga biyaheng bayan dyan, sa mga tropang butas.
Tropang butas, ayan.
Kay J B, yung driver ko.
Yun.
Oh, tsaka kay Jeremy.
Okay, okay, okay.
<laughs>
Uh, then, sino pa? Baka meron pa.
Si pare ko, kumpare Eseng, pare, kumusta?
Yun. Yun. So, nandito na. Okay, so siyempre next natin dito, may, may kahiwalay na episode tayo dito mga bossing. So abangan nyo lang. So paano? Kita kits. Maraming salamat mga bossing. Bitinin ko muna kayo. Babu.